May panibagong casualties sa tinaguriang bold reset ni P B B M. Dalawang opisyal na may kaugnayan sa dating administrasyon. Pero itinanggi ng Malacanang na may nangyayaring purge sa gabinete. Narito ang agenda report ni Pierre Pastor.
Dalawa pang miyembro ng gabinete ang sinibak sa pwesto matapos tanggapin ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanilang resignation. Pero may tatlo ring kalihim na sigurado ng mananatili sa gabinete. Tanggal sa pwesto si Solicitor General Menardo Guevarra na pinalitan ni U P Law Dean Darlene Berberabe.
Si Solgen Guevarra uh, was has been there since the beginning, no? And uh, maybe it is time for him to uh, go to another venture. And so the president uh, accepted his resignation to allow for uh, fresh blood to come in.
Hindi raw dahilan sa pagkakasibak ang pagtanggi ni Guevarra na irepresenta ang gobyerno sa mga kasong isinampa ng mga Duterte kaugnay ng pagkakaaresto kay F P R R D.
I don't think that that was a factor at all because if you recall, there was a strong clamor for the uh, termination or uh, removal of uh, Solicitor uh, Guevarra at the time. He and the president had a conversation about this, and the president respected his ethical decision to recuse.
Tinanggal din bilang chairperson ng Commission on Higher Education si Prospero de Vera na pinalitan ni Commissioner Shirley Agrupis. Tinanggihan naman ni P B B M ang courtesy resignations ng magkapatid na Jesus Crispin Remulla ng D O J at Jonvic Remulla ng D I L G. Mananatili rin sa gabinete si Defense Chief Gilberto Teodoro. Pero tagilid pa rin sa ngayon si National Security Advisor Eduardo Año na hanggang ngayon ay wala pang desisyon sa kanyang resignation. Muling iginiit ni Bersamin na ang balasahan ay bunga ng masinsinang performance review. Pero para sa ilan, tila target ng shake-up ang mga dating tauhan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Guevarra ay naging Justice Secretary ng Duterte Administration, si Año dating D I L G Chief ni Duterte at Duterte appointee naman si De Vera.
This is not a purge, let me remind you of that. This effort is the president's commitment to a government that works fast, delivers results, and meets the expectations of the Filipino people.
Samantala, itinalaga si Police Major General Nicolas Torre bilang bagong P N P Chief. Siya ang kauna-unahang miyembro ng Philippine National Police Academy na nasungkit ang pinakamataas na posisyon sa P N P. Tradisyonal sa P N P na ang naa-assign na hepe ay galing sa Philippine Military Academy. May paliwanag dito si Bersamin.
The turnover of command will happen June second. The President's discretion, uh, which I consider to be absolute. Most promotions are given on merit. So let us assume that this was given on merit.
Personal choice daw ni P B B M si Torre na nanguna sa pag-aresto kay Apollo Quiboloy at pagsisilbi ng warrant of arrest ng Interpol at pagsuko kay F P R R D sa I C C. Para sa Agenda, Pierre Pastor, Bilyonaryo News Channel.